Mga kapikaboo, mga ka-surprise, surprise, so mga success story po tayo. Naka-shower na po tayo and then, um, syempre alam nyo na po the drill, homeless pa rin po tayo and ayan, nakapag-shower na po tayo, so success na po yun. Pero syempre, discreet pa lang po tayo mga kas- ka-surprise, surprise, mga kapikaboo kasi nasa locker po tayo, so discreet lang po tayo dito. I'm just getting ready. My shoes. So, ayun nga po mga kapikaboo, mga ka-surprise, surprise. Kwento po ng paano tayong magsha-shower, maliligo, ganyan, kung homeless po tayo. So, ito na po yon. Nandito po tayo ngayon sa Fitness First Trinoma and um, ayun, sa mga fitness center po, pwede po tayo magpabook doon ng kung maliligo po tayo or gagamit tayo ng facilities nila.
So, walang permit. So, wala siyang makitang cover, kaya kinancel. Pero initially, meron siya.
Challenge po pag mahaba yung hair kasi wala po tayong suklay. So, good luck po sa atin. Meron po ditong hair blower. So, magbo-blower po tayo. Let's see kung ano yung pinakamagiging outcome niya. So, ganito po yung itsura ng locker dito sa Fitness First Trinoma. Ayan, member po ako dito college days and ayan, binisit lang po natin siya ngayon. So, ganito po yung locker dito. Ayan. Mag mag-hair blower po tayo and then titingnan natin kung ano yung wala po tayo, <laughs> wala po akong suklay mga ka-surprise, surprise. Kamusta naman yun? Ayan.
Siguro parang beach, ano lang, parang nasa beach lang tayo kasi yung hair natin, di ba, pag let's say may salt, ganun. So, yun mga ka-surprise, surprise mga ka-peekaboo. Challenge po pag mahaba yung hair natin and then homeless po tayo. Kasi nga po, <laughs> mahirap magsuklay, di ba? <laughs> So yan, di ko na po kayo ibobore sa pag-hair blower ko. Let's try to have coffee. <laughs> And syempre, papakita na rin po natin yung mga, what do you call this, uh, facilities dito sa Fitness First of twenty twenty-five. Ayun mga ka-surprise, surprise. Ayun, kamusta naman, di ba? So ito po yung toilet area nila, ayan. Meron po silang, um, what do you call that? Meron po silang steam, pero wala na po yung sauna nila. So ito po yung cardio. And then, oh shit! Kinabahan ako mga <laughs> surprise. So ito po yung cardio. And then, ito po yung yoga area nila. Sa, parang ginagawa pa yata yung flooring, ganun. Ayan mga ka-surprise, surprise. <laughs> Dumulas sa kamay ko yung phone. So ayan. Tingnan po natin dito sa taas mga ka-surprise, surprise. Oh shit! <laughs> Ang clumsy-clumsy ko today. Ang clumsy ko today. Hindi lang clumsy, maarte pa. So alam ko dapat dito meron silang ano mga ka-surprise, surprise. Meron sila dapat ditong pool area. And then dun sa ano nila, sa may, what do you call that? Um, flagship. Sa may flagship po nila meron. Th- that is in S M Aura. Ganon. So dito po wala. Dapat alam ko dito yun eh. So makikita nyo na rin po yung S M North D from here. Ganon.
So, ayun. R P M. Ayan, hindi na ako mas-, magiging masyadong technical. Ito yung R P M nila mga ka-surprise, surprise. Ayan, dyan. So, ayun mga ka-surprise, surprise. <laughs> Try nating mag-coffee bago tayo. Ayan, dito po yung coffee machine. Kung gusto niyo na magkape, ayan. Try natin. <laughs> Nandyan. Okay lang ba nandun yung towel ko? Yes.
Mag-live. May privacy yung mga members.
Ah, okay. Ah, okay. Actually, hindi to live. Ano naman to, vlog naman to. Pero sige, ika-cut out ko na. Okay. Sige mga ka-surprise, surprise. Bawal daw mag-film uh, dito.